<laughs> Mas madali mo pang pagkasunduin ang langit at lupa, Joven, kaysa dalawang Pilipino tungkol sa alinmang bagay.
Negosyo o kalayaan, bayan o sarili, pumili ka! Paano ninyo nasisikmurang pag-usapan ng negosyo kung mga alipin tayo sa sarili nating bayan? Para kayong mga birhen na naniniwala sa pag-ibig ng isang puta!
Kaawa-awang mga sundalo ng kawit. Nasa maling ulo ang utak ng inyong pinuno. At hindi naman ganoon kalaki ang utak niya. Mabibilang ko lang ang sundalong nakilala kong tunay na makabayan.
Nasisikmura ba ng gabinete ang ganitong kataksilan?
Tinatawag mo ba akong traidor?
At duwag!
Kung magiging isang bansa man tayo, kailangan natin ng isang radikal na pagbabago. Mga kapatid, mayroon tayong mas malaking kaaway kaysa mga Amerikano. Ang ating sarili. Walang nakaangat sa batas, kahit na presidente.
Kung pagpapalaya sa mga traidor ang pakikipolitika, ayoko maging bahagi niyan.
Nung una, hiniling nyo na bumaba ako sa gabinete. Ano ito? Para matigil ako sa pagbabatikos sa mga kabalbalan ng mga payaso sa Kongreso? Ayaw nila sa akin dahil nagsasabi ako ng totoo. Kapayapaan na walang kalayaan. Kaya na ba ng Pilipino na marinig ang katotohanan ng hindi mapipikon?